Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Sa pagkakataong ito, tayo ay magdarasal sa Mahal na Birhen ng Medalyang Milagrosa na nagdadala ng maraming biyaya at himala sa mga sumasampalataya. Naway ang panalangin ito ay magbigay sa atin ng lakas, pag-asa, at mas malalim na pananampalataya sa kanyang makapangyarihang pamamagitan. O mahal na Birhen ng Medalyang Milagrosa, Ina ng Awa at tagapaghatid ng biyaya, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pananampalataya at pag-asa. Salamat po sa inyong walang hanggang pagmamahal at sa inyong presensya na nagbibigay ng liwanag sa gitna ng aming mga pagsubok at alalahanin. Birheng Maria, naway ang inyong mahalagang medalyang milagrosa ay maging tanda ng inyong patnubay at pagkalinga. Tulungan po ninyo kami sa aming pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga panahong kami ay naliligaw at naguguluhan. Bigyan ninyo kami ng lakas ng loob upang harapin ang bawat hamon na dumarating. At naway magpatuloy kami sa pagtitiwala sa inyong mapagpalang kamay. O mahal na Birhen, sa inyong pagkakakita kay Santa Catalina Laboure, ipinahayag ninyo ang inyong mensahe ng pag-asa at pagmamahal sa buong mundo. Naway maramdaman namin ang inyong gabay at himala sa aming mga buhay. Tulungan ninyo po kami na magkaroon ng malinis na puso, matibay na pananampalataya, at masiglang kalooban upang maipakita namin ang inyong pagmamahal sa aming kapwa. Birhen ng Medalyang Milagrosa, kami po ay nananalangin para sa aming mga pamilya at mga mahal sa buhay. Ipagkaloob ninyo po ang kanilang kalusugan, kapayapaan, at kasaganaan. Tanggalin po ninyo ang aming mga takot at palitan ito ng tapang na magtiwala sa inyong dakilang plano. Naway ang inyong medalyang milagrosa ay maging gabay ng bawat tahanan na nangangailangan ng liwanag ng inyong pagmamahal. O mahal na Ina, ipinagdadasal namin ang aming mga pangarap, mithiin, at mga pangangailangan. Sa ilalim ng inyong makapangyarihang pamamagitan, naway makamtan namin ang kalooban ng Diyos at ang kanyang walang hanggang biyaya. Naway ang aming mga dasal ay inyong ipagkaloob ayon sa kanyang banal na plano.
Maraming salamat po, Mahal na Birhen, sa inyong pag-aaruga at walang sawang pagmamahal sa amin. Naway patuloy kaming magtiwala at sumampalataya sa inyong tulong at gabay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa Mahal na Birhen ng Medalyang Milagrosa. Naway ang kanyang gabay at himala ay magdala ng biyaya at kapayapaan sa ating buhay. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal. Maaari rin po kayong bumisita sa aming iba pang mga video para sa dagdag inspirasyon at pananampalataya. Salamat po at naway pagpalain tayo ng Diyos sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Medalyang Milagrosa.